Yan, dito na rin po ang ating Vice Mayor, Vice Mayor Dodot Jaworski. Yun o.
Good morning po.
Energy. Yan. Andito na po ang ating Vice Mayor, Vice Mayor Dodot Jaworski. Morning, sir.
Morning.
Morning, pare.
Morning po.
Boss.
Sabi kamusta? Ano mo, namamaisay?
Ay, oo nga.
Ingat po ah. Ingat po.
Hello po, good morning.
Morning. Magandang umaga po ah.
Ito po yung terminal ng Toda.
Ito yung binibila dati ni Ma'am Shalani ng puto.
Mas okay sa kanila dahil yung mga lubak na pancit na ayos.
Dito yung gustong puto ni Ma'am Shalani dati.
Dito, boss. Ito na, Kuya Pio.
Ay, sir, binibilan dati natin ng puto.
Pare! Pare.
Ito yung sinasabi niya.
Ay, si Aling Nelda. Asan siya?
Magandang umaga po. Kamusta naman po kayo?
Aling Nelda!
Oh, pero meron pa rin puto.
Ito gumagawa ng puto si Ito. Ito po ang magician ng puto. Ay, Aling Nelda ko. Hinahanap ni Congressman, sino gumagawa?
Oh.
Ayan.
Ito po.
Ayan, sir.
Ito ang magician ng puto.
Goodness.
Ay, yung dalawa.
Ayan.
Kamusta naman ang ano? Malakas pa rin, ano?
Ah, boss.
Malakas sigurong
Tsaka ito, ano, by order talaga, ayaw na nilang gumagawa ng nilalako. Kailangan ko order, gagawa sila. Pag di order, wala, wala.
ganun yung ano, walang ready, tapos bibili ka lang. Oh, magkano ano? Magkano yung ano?
650 po isang bilao.
Sige, order ako ng dalawa. Makuha ko mamaya o gano'n? Ano oras ko kunin?
Overnight.
Ah, overnight.
Overnight talaga.
Tagal!
Ano ba itong photographer na to?
Overnight siya.
Dedes! Ano Dedes siga?
Overnight siya. Hindi ko isang mamaya pwede makuha mamaya.
Ay, mamaya po, okay po, pwede po.
Hapon, hapon, anong oras? Sa hapon.
Pwede.
Gabi, gabi ko po.
Anong oras mga pwede alas 5?
Para matata. Ha? O sige to. Yan.
Mga 5.
Ano?
Ano ba? Di ka naman order eh.
Sinabi ko kay Kong eh. Sabi ko, Kong, diyan po tayo umorder dati ng mga puto.
Kung pwede ba itong nakabebe yung pipika? Uy, tiga kalawaan ka yan. Ito nga naman.
Nakasuporta ako sa doktor. Okay naman po kayo. Wala namang problema. Ano lang naman to, itong Opla ni Mayor Vico. Umaga lang naman to. Linisan lang. Pasensya na po sa abala. Ano lang, linisan lang po nila yung mga ano.
Okay.
O, ingat po ah.
Si Architect Cannabis dito lumaki. Dito talaga kami tumawag.
Dati.
Oo, dito. Dati nung bata ko may swerte.
Ito po, dito po mga lumaki yan.
Lumaki pa ganun.
<laughs>
Lahat kami dito. Pagka mga magagaling mag-basketball, dito tumatambay.
Lahat magaling ano, no?
Kasi na Calvadores, lagi ko napunta rito.
Ito vlogger ng...
Pero sinasabi ko yung sa
Po, muli, ako ang vlogger ng mga vlogger ng Pasig.
Ano pa, sir? Ano ba ginagawa niyo, sir?
Binablog ko yung mga vlogger na kagaya mo.
<laughs> Oh, okay.
5 o'clock po.
Ay, isa, sir, yan.
Yan ang official vlogger ng mga vlogger. LA. Barangay LA.
Ay, mag-share tayo. Para kita tayong tatlo.
Yes.
Si Michael, manugang ko yan.
Yung tatlo po.
Saan na si Michael?
Yung Blue Boys.
Herrera. Ayun.
Ayun, tatlo daw eh.
Ayun, yun.
Sabi ni Chester.
Sa Blue Boys.
Sa likod.
Kel!
Yan, o, yun.
Yung vlogger ng mga vlogger ng Pasig.
Tayo ba?
Ito yung official vlogger ng mga vlogger
Kuya Manoleng.
Mabait naman na ano.
Natin yan.
ng mga Pasig. Isa rin to.
Ha?
Ay, wala problema.
Yes!
Ano lang talaga ito yung Opla ni Mayor Vico para
Okay na yun.
Ito po si Barangay LA.
Oo,
Luis Barangay.
Ito.
Kabarangay News Pasig, Louis L.A. Apable sa Facebook.
Ano pa, sir? Ano pa, sir? Ano po page niyo, sir?
Anong page niya, sir?
Kabarangay News Pasig.
Arvin Enriquez pa, Arvin Enriquez. Coach ATV po ah, sa Coach ATV sa Facebook, sa YouTube.
Sa ating Luis Zaragoza Apable sa FB account, saka Louis L.A.
Anong ano mo?
Apable FB account. Suportahan po natin.
Okay, yung Stella Marisa, nag-uusap na kami para
Ayan.
Si Kagawad.
OJ din.
Team sa disaster yan. Uy, ano ba yan? Mama Ising, saan?
Ingat po ah.
kung sinabi ko namin kay Mayor na
Ang issue lang kasi doon, lagi ako, pag nag-start ako,
Baba. Diba, patapos na tayo.
sasabihin ng ano, sabihin ng business permit na wala
Tayo ang lahat.
Ito po ang ano, ito po ang vlogger ng mga vlogger.
Peace out.
Ayan po, vlogger ng mga vlogger.
Ayan ang mga vlogger.
Chester Bangis Guevara.
Ito, Coach A,
Coach ATV, Coach ATV.
Coach ATV, Coach ATV.
Ayan po.
Ano lang talaga eh.
Peace out.
Kaliwa minsan.
Ito may complication talaga.
Okay na yan, ano, okay na yan.
Ito naka-berde, hindi kita may bunga to.
Finish na, finish na.
Mas live ko ulit pagdating nila.
Opo, opo. Yung sa ano,
Rizal yun, ha? Province of Rizal. So, makipag-coordinate kayo doon.
Si Michael.
Kasi gusto nyo ma-coordinate yun eh. Diba? Sinabi sa akin yung ano, nung dalawang charge sa DMMA. Di ba yung kinuha natin? Sinabi nila na gusto nila ma-coordinate sa kanila sa Rizal. So, sinabi, Rizal ang gumagawa.
O mga hindi mo ano, di ba yung kasi
Ay, no, kagawad oh. Kagawad. Kaibigan ko tatay mo.
Oo, kailangan
Pero may ano na rin, pwede na kami dito. Problema natin ng mga
Pero wala ka sa kabila. Opo, wala pong problema yun. Pero sa bota, sana hindi ko na lang sa Morning po. Pasensya na po. Wala pa no? Tagal pa naman. Opo, opo. Opo, ingat po. Sa tamang panahon po. Opo, opo. Sige po.
Dito lang ako nakatira. Thank you.
Sa tamang panahon. Opo.
Ano dumating si boss?
Morning, Kap.
Hi. Morning lang.
Morning, kagawad.
Yung naka-berde, hindi taga Maybunga yan.
<laughs> Ako, kapitbahay ako ah.
Ingat ka pa. Ingat ka po. Sige po. Sige po.
Pare,
Yun, nandito na rin po ang ating mayor, Mayor Vico Sotto. Sa Barangay Maybunga. Stella Maris, Barangay Maybunga, Pasig City. Morning, Tol.
Morning. Coach ATV.
Morning, sir.
Good morning po, Mayor. Good morning po. Good morning.
Tigilan po natin baby.
Okay, isang picture na lang. Yung t-shirt ni Mayor. Meron ganyan ang uniform namin. Ganyan ang uniform namin. Mami, sama ka na. Mami.
Perfect pa talaga.
Perfect.
Hindi, ganda.
Ganda. Perfect ah.
Yan oh, perfect.
Perfect.
Para ano sabi mo?
Perfect na maganda. Nakabingi eh. Perfect.
Buti naman. Opo.
Yan. Babaling pang vlogger ng mga vlogger ng Pasig. Kasama si Mayor,
Vlogger ng mga vlogger ng Pasig.
Dodot,
Bangis TV. Ayan po. Ayan po si Bangis TV. Bangis TV, kaway naman. Ayun, Bangis TV.
Morning, ate.
Vlogger ng mga vlogger ng Pasig. Ito na. Ito na mga vlogger ng mga vlogger ng Pasig.
Kala ko gano'n ang korte talaga. Bakit ganun sa likod?
Kasama ang ating Mayor Vico Sotto.
Morning po.
Uy, morning, Kuya Mar. Always.
Nilalabas po.
Yan, mga kapitan. Barok Alvarez. Bunga. Yan.
Si Kap Barok, ayun po. Oh.
Barok yan, no? Yan, no? Siyempre, oh, yan, no?
Seryoso si Kap.
Nakagulo sa mga vlogger, oh.
Morning po. Yeah.
Ang kabila.
Kamusta po kayo? Morning po.
Ay, Mayor!
Kamusta? Yeah. Morning, ate.
Sa kabila.
Kamusta po kayo?
Jackpot. Ang daming jackpot dyan.
Paka dyan, di ba pwede tanggalin yung
Nakakapila yun, sir.
Dito rin labas ito. Hindi, babalik, babalik.
Alalayan mo lang tao. Dito na naman babalik eh.
Ikaw na pare. Try mo na pare, try mo na. Try mo na yung likod. Eh, babalik din,
Pabalik na rin tayo dyan. Dyan na iba, dyan na. Pabalik na rin po dyan, pabalik.
Morning po. Kamusta kayo dyan?
Ha? Hindi sa ako Estela.
Hindi. Hindi. Kawing.
Okay,
Kawing ng araw
Kilala mo yun, si Ka Uweng.
Balita dito.
Kilala mo yun, si Ka Uweng.
Naman po.
Hi, Mayor!
Picture na kayo kay Mayor.
Sige, sige. Sama si Kap.
Akin na, akin na.
Sure na kayo.
Oo.
Ah, dito na, dito, sige.
Kayo muna, te.
May solar Mother para rito.
Akin na po. Sama na kayo.
Mainit dun eh. Ay, sa'yo.
Oh, yan.
Siyempre, yan.
Yan na po, yan.
Gawan. Gawan, sama.
Sama kayo dito.
Okay, ready po.
Yung iba, kahit wag na po, ano, magsiksikan dito.
Thank you po.
Okay po. Picture mo na, picture.
Salamat.
Sir, picture daw po.
Di-deliver po mamaya yung bago.
Okay, 1, 2. Okay.
Thank you, Mayor. Thank you po.
Ay, go back. Di ba nakarating naman dito noon?
Ay, wala ko cellphone ko.
Baka sa susunod pa kayo kasi halos lahat.
Mayor, pwede po picture.
1 year.
Kayo.
Pa, pero yung
Picture na. Salamat. Kaya na dalawa.
Wala
Wala akong ano.
Kaya gusto ko na siyempre, yung na-advise
sa
Mayor, mag-isa wala akong bra.
Uy, twinning sila oh. Twinning sana all, naka-on cloud.
Silip lang po ako dito ha.
Babalik na dyan, babalik na dyan ha.
Iba, wag na po pumasok.
Opo. Morning.
Pasok ka, pasok ka, pasok ka, pasok ka. Ayan, pati po yung mga kasulok-sulukan ng mga looban, pinapasok po ni Mayor Vico.
Gwapong kapitan.
Kap, kap.
Pinakagwapong kapitan sa Pasig. Ano sa may bunga? Buong Pasig, buong Pasig yan.
Sa may bunga? Pinakagwapong kapitan sa may bunga.
Bunga.
Ano, Win? Pinakagwapong kapitan sa may bunga.
Ayaw niyo ng Pasig, buong Pasig. May bunga lang.
<laughs>
Ayaw. Ayaw ng buong Pasig. May bunga lang.
Padaan po sila baby. Padaan po sila baby.
Halika kayo, halika kayo. Papapicture kayo. Halika kayo, halika kayo. Ayan, buksan ko na yung pinto niyo. Tara, tara. Ay, mga nandito pa naman.
Amin ako na.
Ako na, ako na. Pagka nasa dikit ko na. Sayang yung... Huwag mo na sama yung ganyan. <laughs> Edit ko yun. Mas okay ako na nandito kayo.
Oh.
Kompleto kayo tatlo ah. Vlogger ng mga vlogger.
Ako ang vlogger ng mga vlogger. Nakita niyo ba yan?
Vlog. Vlog ka, binalag pa eh.
Ano ka, boss? Ano ka, boss?
Iba content nito ni Kagawad eh.
Ano content ko yan?
Kakaiba eh.
Vlogger ng mga vlogger?
Vlogger ng mga vlogger.
Bangis TV. Yan yung pangalan na ano niyan, channel niyan, Bangis TV.
Samantala yung pagkakataon na makasama ko si vlogger ng mga vlogger.
Yes.
Mga vlogger yan.
Pare, pare.
Ako yung vlogger ng mga
Pare, ano masasabi mo sa kaibigan Chester natin?
Kakaiba. Ang vlogger ng mga vlogger.
Content.
Oo, kakaiba yun.
Binablog
Kakaiba.
Binablog niya po yung mga vlogger.
Bang klase, no?
Ibang klase.
Ibang klase. Na-i-vlog mo yung mga vlogger.
Supportahan po natin.
Supportahan po natin ang aking ano.
Saan ka nakakita nung gano'n? Yung vlogger, binablog niya.
<laughs> Ibang klase. Nag-iisa lang to.
Puntahan niyo ako para
Parehas kami ng boses ni Kapitan.
Sila yung mga vlogger. Yan,
Ate, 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 ate.
Ulo ba? Ulo, ulo.
Ulo ba? Dito konti para mapagpa-picture ka.
Hello, good morning.
Yung vlogger ng mga vlogger ha.
Ready kayo lagi sa akin, ha? Oh, Coach ATV. Louie Apable. Louie Asparagosa. Louie Asparagosa ng Barangay Kalawaan. Ito, vlog. Anong channel mo?
Joiners.
Ha? Joiners Vlog. Kanina ka pa ka-Joiners, ha? Ka-Joiners Vlog, pasok. Puro kayo, ano? Kayo vlogger.
Ikaw lang, ikaw lang. Ulo ba ulo? Sino
Oh, Ka-Joiners, kanina ka pa.
Sila.
Ay,
Ito camera, sir, sir.
Ito po. Sige.
Kat, kat, dali, dali.
O, dito naman po yung camera mo po. Yung camera mo po. Opo, okay.
Nakalimutan na niya yung cellphone niya.
Ulo, ulo, ulo.
Nakalimutan na niya yung cellphone niya.
Baka maatrasan may ano. Ayan.
Ay, hindi pala akin.
Wala.
Salamat po.
Hindi yung sa akin cellphone.
Walang joke.
Sa akin may yung cellphone.
Maraming salamat. Kanino po?
Kuha pa ako ATM eh.
Taga-Pasay yun, Mayor.
Ay, sa Baguhin Family, God bless po sa inyo. Kumusta kayo? Thank you. Sige, pasensya na sa istorbo ha.
Okay lang po. Salamat
Thank you.
Ano ka na?
Thank you po, Mayor.
Salamat po.
Ano tumatawag?
Kunin natin. Kunin na natin. Huwag na po sumunod lahat. Babalik din po ako dyan.
Mas Chester.
Anong balita dito? Puro mababait naman po nakatira dito.
Dito sa kabila. Yan.
Bakit naman?
Ano yan, mababait yan. Nguya-nguya, hindi naman niya nata, nguya lang yan. Konti lang yan. Mababait naman yan.
Walang basura?
Chester,
Walang basura.
Ikaw muna pa.
Ano lang ha?
Hindi, mabait yan, mabait yan.
Pala yung dumudumi. Ciao, ciao, tsaka.
Kaboses na kami.
Kaya tawag ng chowkan.
Ano? Chow pa.
Mapopromote pa nga.
Oh, dito tingin, dito tingin.
Ay, ay, ay.
Ito po, ito. Sama-sama po. Mas maganda. Si nanay, hindi makita si nanay. Si nanay, hindi makita. Wala. Okay po. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
One more. Yun.
Ayun, talaga naman.
Salamat. Ayaw sa cellphone mo ako na.
Kap, yung chowpan, baka Eh, kawawa naman yung aso pag naagat ka.
Makagat ka ng chowpan.
Oh, ito kanina pa ito naka-expose eh, oh, si Kabarangay LA. Sa si Coach A TV. Ito. Ano channel mo, brother?
Vlogger ng mga vlogger.
Vlog ng Pasig. Ako ang vlogger ng mga vlogger.
Bablog ko kayo.
Ay, hanggang kailan mo titiisin yung paghihirap na yan?
Ayan, bukas yan. Thank you po. Ulo sir, ulo, ulo. Ulo sir.
Salamat po sa pagdalaw sa amin.
Salamat din. Game.
Yeah, sige.
Sa likod ko, Mar. Sa likod ko.
Are, isa.
Forward. Rin natin ngayon ang ating camera. Diba? Oh.
Oh, hi.
Ay, ha?
Ay, hello po. Hello po.
Ha? Ay, si Mayor, oh.
God bless. Salamat po sa pagdalaw.
Salamat po sa inyo.
Pasok Kuya Mar. Pasok Kuya Mar.
Alam na lang namin si Mayor Vico eh.
Ito, tayo nakita.
Daming ano? Daming tips.
Merry Christmas, Mayor.
Talaga Merry Christmas na. Overtake. Overtake na.
Oy, kapatid, ito yung ano mo, associate mo.
Salamat po.
Ay, thank you. Associate mo eh.
Salamat.
Mayor, good morning.
Yes, ma'am. Good morning. Yan.
Morning. Okay, si Hulk yan ah. Oo. Kilala mo yan? Yan yung kapitan dito. Salamat po.
Thank you po.
Okay naman po kayo dito.
Okay naman po.
Isang compound ko yun. Oo.
Picture na tayo lahat. Ano yan, sir? Ako lang kukuha ko lang. Tama si Kapitan.
Kaya friend, kaya friend.
Eh, dito kayo, hindi makuha eh. Oh. 1, 2, 3. Perfect.
Perfect.
Yun.
Perfect. Perfect, pare.
Perfect.
Pare, perfect.
Perfect. Alam mo yung perfect? Na ganito. Yung puso, tumabi yung gano'n. Oh.
Pag ako kumuha, perfect yan.